Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Sa pagpasok ng taong 2024, mahalaga ang pag-unawa sa kapalaran ng mga ipinanganak sa ilalim ng Chinese zodiac sign na Rooster. Ayon sa astrolohiya, ang taong ito ay magdadala ng pangkalahatang swerte, lalo na sa larangan ng karera, kayamanan, at pag-ibig. Mahalagang kilalanin na ang pagsisikap at dedikasyon sa trabaho ay magbubunga ng magagandang resulta. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang detalyadong hula para sa karera, kayamanan, pag-ibig, at kalusugan ng mga rooster sa darating na taon. Sa usaping karera, makakaranas ng malaking pag-unlad sa trabaho at kita mula sa bagong negosyo ang mga taong ipinanganak sa taon ng rooster. Kahit hindi magiging madali ang buong taong 2024, ang kanilang pagsisikap ay magbubunga sa huli. Sa tulong ng kanilang mga kasamahan, magagamit nila ang kanilang talento upang magpakita ng mga malikhain na ideya na makakatulong sa pagpapalago ng pondo at pagkakamit ng mga proyekto. Sa ganitong paraan, makakatulong ito sa kanilang pag-angat sa karera at pag-ipon ng yaman. Kung sila ay nasa larangan ng sining o anumang trabahong nangangailangan ng espesyal na kasanayan, maaari silang sumikat sa pakikipag-ugnayan sa trabaho. Mainam na iwasan ang pakikipagtalo o gawin ito sa mahinahong paraan. Isipin natin si Juan, isang graphic designer, na ipinanganak sa taon ng Rooster. Sa simula ng taong 2024, naharap siya sa ilang hamon sa kanyang trabaho, tulad ng mahigpit na deadlines at komplikadong proyekto. Sa kabila nito, pinanatili ni Juan ang kanyang dedikasyon at nagpakita ng kahusayan sa kanyang larangan. Gumamit siya ng mga bagong teknik at creative na ideya na nagpahanga sa kanyang mga kliyente at nakatulong upang makakuha siya ng mga bagong proyekto. Sa kalagitnaan ng taon, dahil sa kanyang sipag at pagiging inovatibo, nakatanggap si Juan ng pagkilala mula sa kanyang kumpanya. Nagbunga ang kanyang pagsisikap at nabigyan siya ng pagkakataon na pamunuan ang isang malaking proyekto na nagdala ng karagdagang kita para sa kumpanya. Dahil dito, nakatanggap siya ng promosyon at tumaas ang kanyang sahod.
Sa pagtatapos ng taong 2024, si Juan ay hindi lamang umunlad sa kanyang karera kundi nakapag-ambag din ng malaki sa kanyang kumpanya. Ang kanyang kwento ay isang halimbawa ng kung paano ang pagsisikap, kreatibidad, at dedikasyon ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad at magdala ng tagumpay sa karera para sa mga rooster sa taong ito. Para sa mga may sariling kumpanya, ang taong 2024 ay isang magandang pagkakataon upang simulan ang bagong negosyo o mag-develop ng bagong produkto. Makukumbinsi ng kanilang kakayahan ang kanilang mga empleyado na makakatulong sa pag-abot ng mas mataas na layunin ng kumpanya. Maaaring may mga krisis, ngunit malulutas ang mga ito sa huli. Sa usapin ng kayamanan, may magandang pagtaas ng sweldo at malaking kita mula sa negosyo. Maganda ang horoscope sa kayamanan para sa zodiac sa taong 2024. Dahil sa kanilang pagsisikap, maaaring tumaas ang kanilang sweldo. Ang mga negosyante ay maaari ring kumita ng malaki dahil sa pag-unlad ng kanilang negosyo, at maaaring palawakin nila ang produksyon o palakihin ang merkado, na magdadala ng mas maraming kita. Gayunpaman, may posibilidad din ng kaunting pagkalugi, ngunit mababawasan ito sa pamamagitan ng maayos na pamamahala ng interpersonal na relasyon at hindi paggawa ng oportunista. Sa pag-ibig at relasyon, simpleng buhay may asawa, magandang kapalaran sa pagkakakilala sa mga kabaligtaran na kasarian. Ang hula sa kapalaran ng rooster sa taong 2024 ay nagpapakita ng hindi masamang kapalaran para sa mga single na ipinanganak sa taon ng rooster. Sila ay kaakit-akit at may kumpiyansa, at maraming pagkakataon na makipagkaibigan sa kabaligtaran na kasarian. Kung makakilala ng kaakit-akit na tao, maaari nilang subukang lumapit ng positibo. Para sa mga mag-asawa, maaaring medyo simpleng ang kanilang buhay may asawa, at posible na may maghasik ng hindi pagkakaunawaan sa kanilang relasyon. Bagaman hindi ito magiging seryosong problema sa huli, mainam na sumali sa mga aktibidad ng mag-asawa, tulad ng magkasamang paglalakbay. Sa kalusugan naman, mag-ingat dahil may mga sakit sa mga bata o sakit na epidemya at sakit ng mga matatanda. Ang kapalaran sa kalusugan para sa Chinese Zodiac Rooster sa taong 2024 ay medyo karaniwan lamang. Kailangang mag-ingat ang mga tao sa ilalim ng sign na ito kapag lumalabas at nagmamaneho. Mahalaga para sa mga bata na palakasin ang kanilang immunity sa pamamagitan ng tamang ehersisyo sa labas at pagkakaroon ng malusog na pamumuhay, at siguraduhin na sapat ang kanilang tulog araw-araw. Dapat ding tulungan ng mga magulang ang kanilang mga anak na maiwasan ang mga sakit na epidemya tulad ng trangkaso, lalo na kapag nagbabago ang panahon. Mahalaga rin ang regular na medical check-up para sa mga matatanda, at dapat silang pumunta sa ospital agad kung makaramdam sila ng hindi maganda. Samantala, maaari ring gumawa ang mga matatanda ng angkop na ehersisyo upang palakasin ang kanilang pisikal na kalagayan. Manatiling positibo at determinado sa pagharap mo sa bagong hamon ng taong ito. Alalahanin na ang iyong positibong pananaw at determinasyon ang iyong pinakamalakas na sandata. Ang iyong pagsisikap at tiyaga ay magbubunga ng magagandang resulta.
Pagyakap sa bagong pagkakataon, buksan ang iyong isipan at puso sa mga bagong pagkakataon na darating. Maging bukas sa pag-aaral ng bagong kaalaman at kasanayan, sapagkat ito ang magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay. Pagpapahalaga sa relasyon, huwag kalimutan ang halaga ng iyong mga relasyon, maging ito man ay sa pamilya, kaibigan, o kasamahan sa trabaho. Ang suporta at pagmamahal nila ay magiging isa sa iyong pinakamalakas na pundasyon sa anumang hamon na iyong haharapin. Pangalagaan ang sariling kalusugan, mahalaga rin ang iyong pisikal at mental na kalusugan. Bigyan ng oras ang iyong sarili para sa pahinga, ehersisyo, at mga aktibidad na magpapasaya sa iyo. Ang isang malusog na katawan at isipan ay magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga pagsubok at magtagumpay. Maging handa sa mga hamon, tandaan na ang bawat hamon ay isang pagkakataon para sa personal na paglago. Harapin ang mga ito ng may tapang at isipin na bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Pagpapanatili ng pagkakaisa at pagtutulungan, sa trabaho man o sa personal na buhay. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ay susi para sa tagumpay. Ang magandang samahan ay nagdudulot ng positibong enerhiya na makakatulong sa iyo na maabot ang iyong mga layunin. Tandaan, Rooster, na ang bawat taon ay puno ng mga bagong pagkakataon at posibilidad. Gamitin ang taong ito upang lumago, umunlad, at magtagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-click sa thanks na nasa baba ng video. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.